Sa Kamara, may panukalang nagsusulong sa mandatory random drug testing sa lahat ng elected at appointed government officials. Pero inalmahan ito ng ilang mambabatas dahil labag daw ito sa konstitusyon, lalo't hindi ito kasama sa qualification sa mga tumatakbong kandidato. Ang tanong ng bayan, sinusuportahan mo ba o hindi ang panukalang dapat dumaan sa mandatory random drug testing ang mga elected at appointed official ng gobyerno? Mga kandidato, bumoto na ho kayo, yes or no? Dalawang abogado naman ang magtatapatan, sina Attorney Vic Rodriguez at Attorney Luke Espiritu. Ako po ay isang ayon na ipa sa mandatory drug testing sa lahat ng elected and appointed officials sa gobyerno bilang pagtugon sa Article 11, Section 1 of our Constitution that public office is a public trust at dapat lahat ay may accountable sa ating uh, mamamayang Pilipino. Kulang pa po yung oras nyo. Baka may gusto pa po kayong sabihin. At uh, yun nga po aking isinususog din. Yung uh, Dangerous Drugs Board Resolution Number no. 13, Series of 2018 na nagpapahintulot na i-undergo sa uh, drug test ang mga uh, elected officials. Okay. Pakinggan po naman natin ang posisyon ni Attorney Luke Espiritu. Ang pagsupo sa droga hindi yan magic formula para sulbahin ang lahat ng kabulukan sa gobyerno. And dyan na naman tayo, eh. ginagamit na naman natin ang droga bilang uh, pinagkakasya natin ang problema ng buong bayan na yan ang magiging problema. Yan ay tukhang mentality ni Duterte. Kaya yan lumalabas dahil aminin na natin, nagbabanggaan si Marcos at si Duterte at si Duterte pinaparatangan niya si Marcos na bangag. Kaya meron tayong mga mandatory drug testing na ganyan. Eh, sawang-sawa na ang taong bayan sa bangayan ng Marcos at Duterte. Pag-usapan niyo yung tunay na issue sa kahirapan, hindi yung mga droga-droga na yan. May sagot ho ba kayo doon? Kina kailangan malinaw sa atin. Bakit ang mga security guard bago ma-hire sa trabaho kinakailangan sumailalim sa drug testing? Ang pagiging opisyal ng gobyerno, ikaw ay humihipo ng pera ng mamamayang Pilipino. Higit na mataas dapat ang standard natin sa mga naglilingkod sa gobyerno. Attorney Espiritu. Bakit hindi tayo magkaroon ng competency test, integrity test, honesty test at may sa lahat, promasa test? Dahil yun ang mas importante mga issue sa ating bansa. Yan ba yung bangayan ni Marcos Andi Duterte? Yan ba may kinalaman yan sa sahod? na hindi nakabubuhay ngayon? Yan ba'y may kinalaman sa kontraktualisasyon na nagpapahirap sa ating mga manggagawa? Yan ba'y kin may kinalaman sa kahirapan? Yan ba'y kin may kinalaman sa presyo ng mga bilihin? At yan ang mga, na mga nararamdaman ng taong bayan sa ngayon, hindi yung bangayang Marcos at Duterte. Ang usaping droga ay hindi bangayan ng dalawang nagbabanggaang ang pamilya sa politika. Ito ay uh, tunay na nangyayari at nagaganap sa ating bansa. Kaya ako ay naninindigan na dapat sumailalim ang lahat ng opisyal ng pamahalaan. At simulan natin sa tanggapan ng Pangulo. Nung kayo po ay nasa Malacanang, Atty. Rodriguez, mawalang galang na po, uh, nagpa-drug test po si, uh, si President BBM nung siya po ay uh, na-put under question dito ho sa isyong ito. And there, there were people questioning uh, the veracity nung kanyang uh, drug test results. Ano I agree, uh, Ma'am Jessica, no? Subalit, so, uh, kaunting pagtatama lamang. Yung drug test na ipinakita, uh, that was during uh, the campaign period, sometime November of 2021. Noon namin ipinakita yung negative drug test. Subalit, so, nagpapatuloy yung issue ng paggamit ng droga ng mga matataas na opisyal ng ating uh, pamahalaan. Para matapos na ang uh, istoryang ito, sapagkat uh, ito'y interes ng lahat ng Pilipino, sumailalim so, na sa isang open, fair, transparent, and credible hair follicle drug test ang lahat. Uh -huh. Yung bang drug test po ni President BBM noon hindi po hair follicle test yon. Hindi ito hair follicle test. Okay, now you want him to undergo that test. Para matapos na yung usapin kung sino ba talaga ang gumagamit ng droga. Kinakailangan pagbigyan natin. Again, ulitin ko. Public office is a public trust. Malinaw 'yan sa ating Saligang Batas, Article 11 Section 1. At karapatan ng bawat Pilipino, lalo na ng mga kabataan, malaman kung tayo ba'y pinamumunuan ng isang taong may tamang pag-iisip. Gusto niyo po mag-react doon, Atty. Yes, uh -huh. uh, si uh, Atty. Vic ang uh, proof kung bakit ang droga ay may kinalaman sa bangayan Marcos at Duterte. Noong panahon na siya ay pro-Marcos, siya ay uh, drug test ang kanyang pinapanandakan na negative si Marcos. Ngayon na siya ay pro-Duterte, gusto niya ngayon i-testing si Marcos ng hair follicle test. At gusto niya ngayon mag-drug testing. Maraming salamat po kay Atty. Rodriguez and kay Attorney Espiritu. In a senatorial debate, Attorney Vic Rodriguez again called on you to principle that public office is a of public trust. Okay. Say the distance, president. No. no. Why should I do that? But no, he... the, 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 what they say, public trust, public office, public has nothing to do with the follicle test, please. There's no, wala na makulit ng sinasabi niya. He's always had that weakness every time he was, when he was still working for me. If you believe in what he was saying, why did he work for me?